pare. Shit, pare. Heavy. Balik ko, balik ko. Oh, pare, nalulula ako dito. Kapit, kapit. <laughs> Sige, tawid lang. Ang pastosan ito. <laughs> Pilayang ito. Kalaay mong kruke ng daan. Oo, ah, oh, todo. No? Todo siya. Hindi <laughs> naman mahilig to sa vlog. <laughs> No. Ganda na. No? Pasok. Pasok yan, pasok. Ayun, palok. Yung... Sa so, una lang masaya, pero nakakainis na <laughs> pag pababa. Hirap to. Neutral tayo, neutral. Uh -huh. Idiretso mo yan. Ayun pala yun, oh! Shit! May Sh bot. Ate. Ate. Smile for me, please. Oo, oh, oh. turista. My, shit. Ito mga turista, oh. Kasali ka sa future. Kala mo, Japan lang. Oh, oh si kuya, oh. Ito yes. pa mga turista, oh. Pang Hollywood to. Oh. ano mga ano. Japanese. Japanese pa lang. Kawai, kuya, kawai. kang mga Chinese. I love Chinese. <laughs> oh, mga turista, oh yes. <laughs> Lumulut pa talaga sila, eh, no? <laughs> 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 Ba't kaya ang pucha? Ano ba to? Mo, Ayan pa, may isa pa. Wala na, wala na. Ano na to? Todo, pababa lang. Tignan mo na ako, lula. Straight lang? Uh Oo. -oh.